Bilis. <laughs> Guys, pansamantagal. Ito muna. Amazing!
Hello mga mamis, wala ngang pasok ngayon si Kyle kaya naman ito tanghali ko na nga talaga silang ginising ng daddy niya. Sakto nga din at medyo masama nga daw talaga yung pakiramdam ni Kyle. Kakagising-gising nga lang talaga niya dito at ayaw pa nga talaga niyang bumangon. Kaya naman pagkatapos nga mag-tissue ito at humiga na nga din kaagad. Tapos na nga din talaga ako nito lahat sa gawain ko at itong daddy niya ay nagtutulog-tulugan pa, Diyos ko po.
Halika na, kiss mo na si Mami. Kai, Kai. Halika na. Kiss mo na ako.
Medyo kanina pa nga din daw talaga siya gising pero ayaw pa talaga niyang bumangon. Hinayaan ko na nga lang si Kyle tapos maya-maya nakita ko hawak na nga talaga yung Tamiya niya. Abay, katabi nga din talaga namin tong matulog, Diyos ko po. Tapos bumangon na nga yung daddy ni Kyle at pumunta na nga dito sa school nila. Hindi na nga kami sumama ni Kyle dahil medyo mainit na nga din at yung daddy na nga lang talaga niya yung lumakad. Solian na nga din talaga ng libro nila Kyle nito pero bukas na nga din talaga isasoli ni Kyle pag may pasok na nga sila. Yung iba nga ditong estudyante ay may pasok dahil meron talaga silang review. May dalawa nga estudyante na tinuturuan dito yung teacher ni Kyle. Kumuha nga dito ng test paper yung daddy ni Kyle. Paano ba naman kasi madalas nga din talagang walang pasok. Papipirmahan na nga din sa daddy ni Kyle yung card niya. Buti na nga lang din talaga at napunta dito yung daddy ni Kyle para nga hindi na kami pabalik-balik. Pagkapirma at pagkakuha nga niya ng test paper ni Kyle, umalis na nga din siya kaagad dahil dadaan pa nga daw siya sa palengke.
Hello guys! Dumating na nga po yung binili kong Tamiya dito sa Shopee. Guys, buksan natin para mapabuo ko na kay Daddy.
Iba na naman nga talaga yung kinakahiligan ngayon ni Kyle. Paano ba naman kasi nahilig na naman nga siya dito sa may Tamiya. Si Kyle nga talaga yung bumili na to at sobrang thankful nga kami. Paano ba naman kasi kahit papano nga ay sumasahod na nga din si Kyle sa vlog niya. Kahit papano nga ay may sarili na nga din talagang pera si Kyle. Kaya naman maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa amin. Kahit nga kumikita na nga rin yung si Kyle, iba pa rin talaga yung binibigay namin sa kanya ng daddy niya. Paano ba naman kasi sobrang magastos nga din talaga tong si Kyle, lalo na nga sa mga pagkain kapag gusto niya. Pag naman sa mga ganong laruan, eh sa daddy niya siya lumalapit. Kahit may pera nga yan, hindi niya ginagalaw yung pera niya dahil sinasabi nga namin na ipunin niya na lang yun. Tapos, yung daddy na nga lang talaga niya yung bumibili sa kanya. May sticker, gulong, mugs, at mga accessories nga itong mga kasama.
Yung makina niya guys, ayan o. At ibang parts. Maangas guys. So guys, pakabit na natin kay Daddy. Let's go! Thank you, Daddy! Yan siya guys, oh. Buksan natin.
Ayan, oh. Hey! Guys, wala tayong racetrack. Sayang.
Nung kinabukasan nga, naisip nga ni Kyle na ilagay dito sa may banyera. Wala pa nga din kasi talaga tong racetrack si Kyle. Siya na nga talaga dapat ang bibili ng racetrack pero pinigilan nga namin siya ng daddy niya. Iniisip nga namin na baka mamaya e manawa kaagad si Kyle dito sa Tamiya. Kaya naman sayang nga talaga kung bibili namin siya ng racetrack tapos matatambak nga lang talaga dito sa bahay. Pero buti na nga lang din talaga at pumayag tong si Kyle na hindi muna siya bumili ng racetrack. Abay pagkatapos niya ngang maglaro, nagulat ako dahil pumunta nga at kumandong dito sa daddy niya. Inuuto na naman nga yung daddy niya dahil meron nga siyang ipapabili. Ang nire-request nga sa daddy niya, pagandahin nga talaga yung Tamiya niya at ibili nga ng mga accessories na original daw sa Tamiya. Napapakamot na nga lang talaga sa ulo yung daddy niya. Paano ba naman kasi meron nga din talagang Tamiya yung daddy niya at napakaganda pero hindi na nga rin talaga makita kung nasaan. Kaya naman sabi nga ng daddy niya, paunti-unti nga daw ay aayusin nila yung Tamiya ni Kyle. Kaya naman nung nakaraan nga nagulat ako dahil may dumating na naman ngang parcel dito sa daddy ni Kyle. Abay isang sabi nga lang talaga ni Kyle, ora mismo talaga ay umorder na nga siya pero paunti-unti nga lang talaga. Para nga daw mas maganda, binila niya nga talaga to ng bagong gulong. Sa susunod nga daw, ibibili na naman niya nga to ng ibang parts para daw mas lalong gumanda.
Yun lang. Thanks for watching. Bye-bye!